Hey guys! Ooh. Today is September 7 and last day na namin dito para yung bagong uupa ay magsisimula siya ng 8 kasi 'di ba maswerte nga daw yung 8. So tomorrow is September 8, 2025. Inihanda ko na yung kontrata nila. Nandito nakasaad na kasama sa uupahan o ipapahiram ng bagong may-ari yung itong mga gondola, itong office table, itong mga estante na yan, ayan. So, kaya may nakikita pa kayong mga paninda dito kasi kasama yan sa ano, pinasaulian ko na lang sa kanya yung mga natira. Ang total ng babayaran niya sa akin ay 28,015 pesos. Pero baka umabot to ng 30 kasi meron pang hindi ko pa nailista doon sa labas. So, konting tour kung ano yung halaga, kung gaano karami yung 28,000 or sabihin natin 30,000. Okay. Rush yan ha. Eto mga, oh may, tama, may bumibili pa. Ayan, mga basura na yan. <laughs> Basura na yan, guys. Kasama sa uupahan niya yung, ano, ayan, oh, may mga case na maswerte siya kasi hindi na niya kailangan mag-deposit. Kasi 'di ba kung ano is magde-deposit pa siya. So, meron na siyang magagamit. Ayan, 'di ba? Yung mga ganito, hindi ko na pinabayaran sa kanya. Hindi ko na yan, kanya na yan. Kasama yan. Ito, wala na yan. Hindi ko na yan pinabayaran. Ayan, mga ganyang natira, hindi ko na din yan pinabayaran sa kanya. Hindi yan kasama sa listahan. Ito, may mahihiram na siyang ganito. Kasama na to sa upahan niya. Ito. Itong, ano pa tawag nito? Hanging strip. Ayan, 26 pieces. Hindi na niya kailangan bumili kasi pwede na niyang mahiram. May ceiling fan na din. Maayos yung kisame. Ito, kasama na. Hindi na niya kailangan bumili. Diba? Napakaswerte ng uupa. At saka, ayan, yung malaking estante. May mga, ano na din siya, may mga gondola. 8 sets ng gondola, may mga sabit. So, yung laman na to, ayan, ito lahat yung naka-inventory. Ang binayaran niya ay presyong grocery, pero mas mura pa kay grocery. Kasi, for example, ang presyo kay grocery, 28.50. Yung 50, hindi ko na siya sinasama. 28 pesos na lang, mga cents hindi na. And ito, katulad nito, yung mga assorted na yung shampoo. Ito, ginawa ko na lang 5 piso yung puhunan. Kasi, hindi ko siya pwedeng iuwi dahil hindi naman ganito yung shampoo ko. Iba yung shampoo na ginagamit ko. Ayan, lahat yan. And ito, yung makalat na yan, hindi ko na yan sinama sa babayaran niya kasi may, ano na eh, mga bawas na. Katulad nito, bawas na pero okay pa naman. Pagpilian niya na lang yan. And para, 'di ba, ayan, hindi niya na to binayaran, bigay ko na yan sa kanya. Ayan, pati yan. Basta yung sabi ko yun nandito. Eto, hindi ko na rin siya pinabayaran. Ayan, oh. Next year pa ma-expire. So, yung alak, ayan na lang yung natira. Bob!
Ito yung ano niya, ito yung live room ko. Ito, kasama din to sa naiwan, kasama sa binayaran ng may-ari. Pinaano ko. Yan.
Kagabi na.
Tapos yung kwarto. O, maayos na din. Good for two. Natanggal na yung ano, tanggal na yung mga kalat-kalat, 'di ba? Tapos andito yung CR. Oo nga, mamaya pagdating niya. Bob! Bob! Ala, bumalik na yung boses niya ng konti. Magaling na si Bob. Yan. So, bukas start na sila. Meron na siyang konting paninda. Halagang 28,000. Yan, 30,000. Naka-ready na. Ngayon na sila magpipirmahan. Manong ano feeling mo last day mo nang makaapak sa tindahan na naka-tiles?
Wala na kasi nung
Anong feeling mo last day na ng apak mo sa tindahan ng naka-tiles? <laughs>
Hindi, siyempre malungkot pero matagal na nung alam kong binenta niya parang masakit.
Oh, baka maiyak ka dyan, umayos ka.
Siyempre masakit sa dibdib.
Bakit?
Ay, yung boses ko kasi may ubo ako eh.
Oh, bakit? Ano?
<laughs> Eh siyempre sabi ko, kumita ng ano, kumita dito. Tapos ni-let go niya na.
Nakabuo ng ano, marami ng katas to. Bakit mas mabigat ba loob mo na nilet go ko?
O siyempre, nanghinayang ako kasi alam ko mas mabenta dito eh.
Bakit?
Eh kung ano, kung lagi na lang ako dito, sana kami na lang, pero hindi rin pwede.
Hindi rin pwede. Sakto lang doon kayo sa probinsya.
Kaya nga, hindi na rin pwede kasi ano na eh, senior na. <laughs> Kumbaga sa ano, parang
Hindi nyo na kailangan kumita ng malaki kasi wala na kayong obligasyon ng ano.
oo nga, pero ako nanghinayang talaga ako kasi ano, nung noon pa, nung alam, ngayon parang wala na, talagang as in, todo linis na lang ako para maibigay na dun sa ano, sa umuupa. Para matapos na rin na, hindi na ako pupunta dito araw-araw. <laughs>
Ayusin mo, mabigat ba loob mo?
Ha?
Mabigat ba dibdib mo?
Eh kahit naman sabihin kong mabigat, eh, wala na eh, nandun na, ginastos mo na yung mga <laughs>
Binenta ko? <laughs> Ginastos ko na yun <laughs> na pambili. Ayusin mo, kailangan hindi mabigat yung loob mo.
Ano hindi na, no?
Ha? Hindi pwedeng mabigat loob mo, kailangan magaan.
Ano wala na. Magaan na. Parang inano ko na rin.
Nung una lang. Yung totoo, ilang percent yung magaan.
Nung una lang.
Ayusin mo, importante pa naman yung ano mo.
<laughs> Ano eh, <laughs> ano?
Importante yung
Yung ano?
ano mo, yung importante yung decision mo at yung dapat magaan sa loob mo para maging magaan din buhay ko.
Yung ano ko. <laughs>
Sinabi ko na sa'yo yan noon.
Hindi. Nung una lang, para ako nalungkot. Pero ngayon, ano ko na, wala na rin.
Overall, pag inisip mo na ano,
Wala na rin. Parang inaano ko na lang na, wala na. Kasi alam ko naman na meron ka ibang plano rin sa buhay mo. Kaya sabi ko, okay na rin na ibenta mo na rin to kasi Sabi mo nga, bali meron ka pa namang paupahan, meron ka ring bahay na tinitirhan, o yun na. Wala na nung una lang.
Yung una lang, pero overall magaan sa loob mo.
Pero oo, nung una lang, nung sinabi mong nung nakita
Di ba kayo, si Papa nga ang gustong magbenta nung una, ako ayaw ko.
hindi, ay hindi, wala wala sa ano ni papa mo, ang alam niya paupahan mo lang.
Ay, yung paupahan pala yung gusto niya ibenta yung isa, magbawas ng isa.
Oo. Oo, yun sana. Eh, kasi ano lang yun. Tapos, yun nung sinabi na benta, eh, di parang ako nalungkot talaga ako nun, pero ngayon hindi na. Parang naano na rin, tanggap ko na rin na baka merong ibang plano rin na mas ano, mas gaganda pa yung buhay mo. <laughs> Kasi sa totoo lang hirap din ng ano ang ano din, yung kasi maano din, mahirap din magkaganito ang tindahan.
Magpapatayo pa ako ng farm and resort. Bale mo, after 1 year. Kasi madaming naging katas yung tindahan, tapos lumago. Dati, lupa, parang lupa, manipis yung semento, pero ngayon naka-tiles, 'di ba? Pero kailangan magaan yung dibdib mo.
Wala na, ano na, yung noon lang, nung una nung nakita kong binayaran na yung ano, parang sabi ko kay Barilo, hindi parang sinuntok yung parang may tumusok sa dibdib ko daya.
Yung una. Pero yung overall,
Sabi ni Barilo, "Ay naku mama, ganun talaga yon," sabi niya.
yung overall, pati yung desisyon ni Barilo, okay lang
Oo, okey lang naman din. Pero ang gusto sana ni Barilo na sana paupahan na lang, pero muna kasi yun ang plano, eh.
na nabenta na. Muna.
Yun ang plano, parang nagulat nagulat na lang siya na bakit biglang
Eh kasi nung nag-decide akong ibenta, sabi ko magbigay ako ng 1 month. Pag hindi ko ito mabenta ng 1 month, paupahan talaga. Eh saglit lang nabenta eh, hindi ako nahirapan maghanap ng buyer eh. 'Di ba?
Oo, kaya nabenta talaga.
Yun yung hinihingi kong sign.
Yun yung sign.
Pag hirap na hirap ako, pag lumagpas ng 1 month yan, ibig sabihin hindi. Kasi gano'n nangyari dati nung naghanap ako ng pwesto na mag-wholesale na dapat ako, na malaruan ng candy at gummy. Hindi siya nangyari. Hirap na hirap kaming maghanap ng pwesto. Kahit buo yung loob ko na yun na yung magiging next na hanap buhay ko, hindi siya nangyari talaga. So ngayon, sa 1 week lang, ngayon tinignan yung pwesto, kinabukasan nagkabayaran kami, ang laki ng binayad sa akin. Nagtiwala ng ganun, na kahit cash muna, walang kontrata. Kumbaga ilang oras pa bago sila nakapirma. So yun yung naging sign ko na naging ano, magaan yung pagbenta. And hindi ko alam, ma, inantay ko kung kailan ako maiyak, pero hindi pa ako naiyak. <laughs> Iniisip ko kung kailan ako maiiyak, malulungkot, na ito na yung huling apak ko dito sa tindahan na naka-tiles. Imagine mo, di ba? Nagkaroon pa ng kisame kasi dati walang kisame. Ito yung pangarap kong tindahan na mini-mart. Pero hindi ako na ano eh, hindi ko pa na-feel yung parang kusa na lang akong malulungkot, hindi yung pipilitin ko. Hindi ko alam kung bakit. Siguro kasi nga, it's time na i-let go siya. Ang dami nang naging katas ng tindahan.
Nabago ng tindahan na to yung buhay namin. Kasi kung hindi, anong ipapakain at ipapaaral ko sa mga anak ko, 'di ba? Ito lang talaga yung naging source of income namin hanggang sa nakaipon, nakapagpatayo ng bahay, nakabili ng kotse, nakabigay ng motor. Yung mga gadget ng anak ko dito galing, lahat yung mga luho dito talaga galing. Tapos, wala kasing titulo to dahil rights lang, pero nabenta ko pa siya ng parang may titulo ang halaga. Parang nabenta ko siya ng presyo ng subdivision. Ganun kaganda yung location na ito. Kasi, ang bilis ko siya nabenta, ang gaan talaga ng pagkabenta ko, hindi ako nahihirapan. Kahit alam ko na medyo mataas yung presyo ko, napatungan pa siya ng ahente. Mataas na yung presyo ko, napatungan pa siya ng ahente. Tas, ang ano talaga niya, presyo siya ng may titulo. <laughs> Na hindi ko akalain na mabebenta ng ganun. So, hanggang ngayon, as of this moment, hindi ko na-feel na nalungkot ako. Hindi mabigat, magaan yung ano. So, ganun talaga, hindi ka forever na nandyan sa situation na yan. 7 years na tong tindahan na to mula luma, from Yvonne and Bagtan Store, hanggang sa naging tindahan ni Yvonne Minimart. So, alam mo yun, yung wala na. Yung pangarap nga na naging ganito, na naging minimart siya, pero na-let go, na let go na siya. Diba? Ang dami nangarap na magkaroon ng gondola. Diba? Sa ceiling fan pa lang, parang ang sosyal na niya. Hindi siya ganun kaano, pero iba yung feeling, iba siya sa normal na tindahan. So, kailangan for a change, ganun. <laughs> For a change and siguro itong live room ko, ang isa sa mamimiss ko, yung live room ko. Kasi marami din akong kinita dito. Ilang beses ako nag-live na ako dito sa TikTok, sa Shopee, and syempre sa grocery. Isa sa malaking utang na loob ko kay grocery talaga mula umpisa magkasama kami niyan hanggang ngayon. Kaya, yun, diba? Imagine mo, naka-tiles yan. Ha? Tas may extra pang tiles. Maraming, maraming naging alaala itong bahay na to. Siguro it's time na din para matuldukan na, natapos na. Sinabi ko nga dun sa ano eh, pinachat ko, sabi ko natapos na yung ano, wala nang yung pwesto. May nawala, pero I'm sure may kapalit yan, di ba ma? Ayusin mo yung ima-manifest mo. <laughs> Tsaka ang pinaka main reason ko, ayokong maburo dito. Kung dati, nung may asawa ko, may kasama ako sa buhay, hindi ko to i-give up. Kung may asawa ko, may kasama ako dito, wholesaler na to. Ang puhunan, nandyan lang eh. Kayang-kaya ko yan. Kayang-kaya ko siyang lagyan ng, mag-invest ng mas malaki para maging wholesaler to. Kaso wala kasi akong katuwang sa buhay. Mag-isa ko na lang and bata pa ako. So, Sa tingin ko, dahil alam ko na magpatakbo ng ganitong business, pwedeng-pwede ko siyang balikan anytime, kahit hindi sa ganitong lugar. Mabenta to, nanghihinayang ang maraming tao kasi alam nila yung location, kung gaano kaganda, kung gaano kabenta, kung gaano ang dami ko nang naging katas dito. Pero pwede ka naman pa rin mag-start ng panibago sa ibang location, hindi lang nakadepende dito dahil nga mabenta yung location. Kayang-kaya ko mag-start sa ibang lugar kung gugustuhin ko na, pero as of now, hindi muna. Kailangan ko muna i-pursue yung isa ko pang dream. And ngayon, naka-floating kasi hindi ko alam kung anong mangyayari in the future. Walang nakakaalam, 'di ba? Pero yung God's will na lang, kung ano na lang yung alam ko, tutuparin ni Lord yung isa kong plano. Unexpected, may nakita akong sign. <laughs> So, basta ilayo na lang ako sa mga masasamang tao na may masamang balak na naman sa akin. More on siguro magpa-private na ko and ayusin ko yung annulment case ko. Hopefully, ma-annulled na talaga, mag-grant yung annulment kasi panahon na para lumaya na ako, 'di ba? And love ko muna yung sarili ko and syempre yung puso ko hindi available, may laman yan. <laughs> May nandyan. And tuloy lang muna, just go with the flow. And sundin ko yung isang plano ko dahil alam ko, yun isa sa reason ko ba't ko to give up dahil para matuloy yung isang dream ko na sabi ni Lord, it's time, ganon. So, it's time na matupad ko muna yun. Kasi ang akala ko, sa dalawang plano ko or sa dalawang pangarap ko pa, isa lang ang matutupad. Pero ang galing ni Lord kasi alam ko, tutuparin niya yung isa ko pang plano bago matupad yung pinaka-final na gusto kong mangyari sa buhay ko. So, yun. Hanggang dito na lang po. Yvonne Bautista is now signing off. And sana abangan nyo pa ang iba pang yugto or i-share ko sa inyo. Siguro magiging active muna ako sa YouTube channel ko. Babalik ako kung saan ako nagsimula. And thank you so much po sa lahat ng tumangkilik sa akin, na tinderang vlogger ng QC, Yvonne Bautista. Isang buhay na patunay na merong mararating, merong katas ang pagkakaroon ng sari-sari store, kahit retailer lang. Retailer lang po ako, may mga wholesale products ako pero iilan lang. Kailangan lang talaga tamang pag-manage sa negosyo, time management, wala kang bisyo, wala kang nilolokong tao para tuloy-tuloy yung kita at tuloy-tuloy yung pasok ng swerte. Pag may maramdaman kang mabigat na kasama <laughs> sa buhay, kasi naramdaman ko yun minsan, kailangan mo siyang i-let go para gumaan yung buhay mo. And yung mga pagsubok ko na nararanasan ngayon sa annulment case ko, alam ko pagsubok lang yan, sinusubok lang ako, pero alam ko na kaya ko yan. Hindi yan ibibigay ni Lord sa akin kung hindi ko siya kaya. So, Yvonne lang ang malakas. Kayang-kaya ko po yan. Huwag kayong mag-alala sa mga nag-aalala sa akin, nahihiyang mag-message kung kumusta na ba ako. I'm totally fine. Kayang-kaya ko yung <laughs> sarili ko. And I'm totally healthy. Meron po akong Meron akong ano, check up every year, once a year. Pati ang ngipin ko, ingat na ingat ako dyan. So, huwag kayong mag-alala. Okay, ito na, tatawagan ko na. Nagba-vlog na. <laughs> Tawagan ko na. Pasok ka na nga dito. <laughs> Excited na yung ano, bagong may-ari. Okay guys, thank you so much. Abangan nyo yung susunod na update ko dito.